Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangalan nga Dondon. 19 anyos, may live-in partner apan wa pa may anak. Taga Tagbilaran, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kabilin nga yuta sa akong mga apuhan sa side sa akong inahan. Ug patay na din si mama. Aron hinyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, paitan ning pobre ta eh. Mayo gani kay wa may kaanak si Mercy sa among panag-ipon. Kay lisod pa jud merong panahon na da. Yaya sa mga sige. Ako taon na ni. Baktas lang. Oh, uy. Yatas na sige. Ako ba kay tuyo ani?
Dondon!
Oh, kinsa man ang nagkaway-kaway na ako susas kinan?
Hoy, Lian ni, oy! Classmate nimo sa high school. Dali sa! Kay may toyo si Papa nako nimo.
Oh, ha?
Labihang pangita na kunin mo dong. Maong nakahisgot kong liya bahin nimo. Murag nakahinumdum ko nga classmate ang among mga anak ni Maria sa high school.
Kaila ka sa akong mama?
Eh, nga kung di. Ano kung taon di ko kaila, kani adto ko pa siya gitabangan sa inyong yuta. Ay gamay pagkaadto. Mga 7 anyos ka pa man siguro.
Sa among yuta?
Kanang yuta ah, kabili na siya mong apuhan siya maginikanan. Kay bugtong man tong anak ang imong lula.
Oh, mausay akong naibawan oy.
Ug katong imong inahan, mao untay bugtong sumusunod sa iyang yuta.
Ay! Nahinumdum na di ko nimo noy. Ikaw si Ondoy no? Ikaw ditong nagtabang ni mama sa una bahin si yuta.
Og ako siyang papa don.
Na, wag ko makaibawa na sa high school pataliya eh.
Di ang gamay ka pa, di ba mamalit pa mo mga scraps? Mga basura. Naluoy ko ninyo adto kay hibaw kung may yuta maginuta mo masunod sa inyong katigwangan.
May experience mangug ko og pangahinti og yuta dong. Maong may gamay kong namahuan ba? Og mao tong gusto na kong tabangan ng imong mama. Nga ang yuta sa imong apuhan nga bugtong manununod anang yuta, ah, mabalhin sa pangahan sa imong mama. Apan ni-surrender man gud ang imong mama sa among pag-process sa yuta. Ug ang iyang katarungan nga wa kuno siya kwarta. Ug maikog na siya nako. Ug hangtod nga ambot ug di na mo mupuyo. Ug wa na gyud ay magpakabana pa imong mama sa maong yuta. Ya, wa naman dayon tao na imong mama. Patay naman dayon taon si Maria.
O lagi noy.
Gipatawag ba na imong mama kaniadto sa barangay alang sa pagpirma na unta sa yuta? Unya, kay wa naman may mahibaw og asa na mo nibalhin og puyo.
Na, wa sa may mibawa na noy eh, kung kanus ah. Buhi pa ba si mama diyang gipatawag o patay na?
Pero sagdi lang, maningkamot ha. Suwaya na to nigbalik og process. Kaya ako'y naluoy ninyo eh. Kaya ang maong yuta, may lain ng nangangkon.
Ha? O kinsa man sila noy?
Mao ba? Kung mao, kasayang anang yutaa doon.
Mao lagi. Ug tabangan ko ni Undoy sa pagprocess ani balik.
Unya, may nangangkon naman ka sa maong yuta.
Mahibaw niya na namo ni. Kay naa naman ko na sila magpuyo sa among yuta.
Pag-amping mo ana doon, uy. Basig delikado ng mga tawhana.
Nahinumdum ko nagproblema si mama ani bahay na ning yuta kaniadto. Ug siguro bisan og tuwa na siya sa laing kalibutan, ikalipay siguro niya. Kung buhaton ko kung sa may angay. I-fight ko ning yuta, Mercy.
Doon, doon.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nabuhi ang akong paglaom sa mong yuta nga kabilin pa sa mga katiguangan ni Mama. Nakaangkon kog kaisog sa pagkatiman ini tungod kay may desidido nga motabang nako. Ang nagprocess aning yuta kaniadto sa buhi pa si Mama. Ang una namong gibuhat, giadto namo ang namuyo sa mong yuta. Unya,
Ah, dali doon. Ayaw kahadlok.
Noy, may mga damang sundang ning tulo nga nagsugat na to, noy.
Ayaw kahadlok. Pantay tuyong dautan. Magpakisusi raman ta kabahin sa inyong yuta. Ah, mayang hapon ninyo.
Oh, ikaw sir. Usa yung tuyo di sa mong teritoryo.
Mao ba? Ikaw rin ang anak ni Maria.
Oo, Noy. Ug nialagi mi aron sa pagsubay sa yuta nga sinunod ni Mama.
Di man ni inyong yuta anong amo na ba ni?
Ha?
Ora, o pagmatuod na, doon na may titulo.
Mo ba, Noy? Noy Undoy, doon na lagi sila titulo, Noy.
Giusa man yung pagkabatog titulo nga may titulo man ang pamilya aning dondon ining yuta.
Be, be, be. Kung ila pa ni, sugili ko mi dundon sa inyong family tree.
Ha?
Makasubay ka ba na mo, kinsang unang tag-iya ning yuta? Kung kalusa matao ang magilikanan si Mulula?
Oh, ha?
Nagatubang?
Lisod man mga tawhana banggaon, Mercy, oy. Mga isog. Pulos nagtak-in og mga sundang. Mga anak kunto sa nagpailang tag-iya sa among yuta. Maong nakipamaulit na lang ko ni Undoy eh. Ug sa among pagbiya, gilista adtong usa ka lalaki ang plate number sa sakyanan ni Undoy.
Uy, hala, uy. Kakuyaw gud ana dondon. Ah, ayaw na balik didto, uy.
Siya nga si yuta ni Mama eh.
Murag nagdungan-dungan gud ang atong problema. Kay kining atong gibayan ba? Bahinon na kuno sa mga tag-iya. Bahinon og kalima.
Uy, di pa. Papawaon na ta nila? Dugay naman sabi nagpuyo din eh. Mga 60 na katuig. Ug dinhin nami nga tao. Ug niya sa magpuyo ang akong mga iyaan ug uyuan nga may igsuon ni Mama.
Tagaan raman kuno ta nila og atong kabayan. Kung may bungkig sa yuta sa ilang pagbinhaynay.
Unsa? Unya og way bungkig. Watay bahin.
Ay.
Ug kung pila ra kahay nay bungkig, pila man sa may magbahin nga naa pa man ang akong mga iyaan. Ah, kadiyot. Kasi ni Undoy ni. Hello, Noy?
Odong, gihadlok mo ko siya nagpuyo sa yuta nga ipapatay. Kay nga ano kuno nga nag-apil-apil ko bahin ining inyong yuta.
Ha? Nag-abot ang akong mga problema karon. Dakong tabang naunta ang yuta sa akong apuhan kung pananglit mapapahawa kami diri sa among gipuy-an karon. Apan may lain ang manggong nangangkon sa yuta sa akong apuhan ug may mga titulo pa kuno silang gikuptan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Bugtong anak ang akong lola nga inahan sa akong mama. May yuta siya. Apan may nangangkon na ining yuta karon kay wa man kini matiman kiniadto ni mama tungod sa among kalisod.
Mabawi pa kaha ni namo ang maong yuta nga patay na sa baya si mama? Ikaduhang pangutana, ang nangangkon sa yuta, gipangitaan ko sa among family tree. Gikan pa sa mga ginikanan sa akong lola kung kanus ako nun ni matawo. Gikinahanglan ba bagud na aron pagmatuod nga sumusunod yun ko? Ikatulong pangutana, may daghan ming saksi nga kining yutaa sa mga ginikanan jud ni sa akong mama. Usa na ang nagpasis ining yutaa sa pagkamatay sa akong lola nga mabalhin kang mama. Pero unsa man sang pagkahitaboa nga may titulo man sad ang mga nangangkon ining yutaa karon? Ikaupat nga pangutana, ilang gihulga ang nagtabang namo nga ilang patyon? Kay ngano kuno nagkapil-apil bahin sa among yuta? Pwede ba namo silang ireklamo ana o ipablater? Ikalima og katapusan, ang kani sang yutaa nga among gipuy-an karon nga may gidak-ong 559 square meters, bahino na sa tag-iya og kalima. Ug ang amo kuno kung may bungkig lang sa ilang pagbinahinay. Makaturunganon ba na? Sa sinta naman gud mi katuig nga nagpuyo dinhi ug dinhi nami nangatawa. Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Dondon.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, si Dr. Obra mo'y muhatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana kabahin sa punto medical. Lain-lain pod nga mga letter senders ato ang mga madawat, lain-lain mag mga pangutana og mga problema, guys. Ang uban medical, ang uban mga legal, personal, emotional nga mga problema, problema nila silahang mga kapikas dinha, silang mga kapuyo, no, silang mga kabanay, lain-lain ug klase-klase. Pero lain-lain pod og mga pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto gyud ang pangalan ninyo, inyong address, hinungdan ug sinugdanan, no? Asa ninyo ipadala? Pwede ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kiniya nga akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ta, guys? Kumusta man ang atoang adlaw karong adlaw? Kinsa may ning mata nga mapasalamaton ug nalipay nga laing adlaw na sad, laing na pong chance nga magbag-o, laing na pong chance nga matiwas na to atong wa nagitiwas gahapon ug niaging semana, no? Tiwasan na na ninyo. Ay na na ninyo unya-unya. Ano? Do not put for tomorrow what you can do today. Kay tingalig na na po'y laing tahas, magsalimuang na pud ta. Pero ako baya, no, usahay ba? Magilty sad baya ko anak kay matapulan pud ko. Pero kiba mo ko sa akong buhaton, ako nang ilista. Ako ang mga buhaton no niya, ako din crush out ang labi nagdaghan-daghan na. Kay usahay inig abot kana gani inig mata nako nga makas daghan na kay ko mo na akong buhaton, number 1, number 2, number 3 nara sa akong utok. Inig abot na kog opisina ba. Wa jud ko'y mahinumduman unsaon na lang ni. Sumuna, Usually, ako nang ilistag papel or ibutang na nako sa ako ang tudo, sa ako ang cellphone. Mas organized, mas di pagyud nato na siya malimtan. So, ayan na ninyo, no? And greetings and thank you, a big shout out sa tanan natong mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writers page. Giawhag sad nako tanan natong mga kaila, mga higala nga wala pa ning like ug ning follow nako sa Facebook account nako. Greetings pod sa ato ang mga avid listeners nga nagsubaybay sa ato ang RM DYHP, no, RMN Cebu nato nga Facebook account kay naa ra gyud na sila dinha naminaw nato kada adlaw kay naka-stream na ato ang mga programa sa kanang RMN DYHP, no? Unsa gyud ang official nga account? DYHP RMN Cebu, no? DYHP RMN Cebu mo na ang Facebook account nga kung diin pwede na to mapaminaw ang mga nagkalain-lain natong mga programa matag adlaw. So kung wa tay radyo, naa man tay cellphone, no? Naa man tay Facebook account, pwede gyud kayo mong makapaminaw ug makasubaybay sa atoang programa. Letter sender nato karong adlaw, taga-asa man ni? Uy, Tagbilaran, Bohol, atong tawag taguon sa pangalan nga si Dondon. Si Dondon, 19 years old, no? Naa siya'y ka-live-in partner pero wa pa sila anak. Huy, kabata nimo, 19 years old si Dondon, nanay ka-live-in. Kabata pa man niya sa mga ginikanan nimo doon, nganong nag-live-in naman ka, Dudong? No, punto legal ko nung iyahang pangutana. Sige lang. Unang pangutana, bugtong anak ang akong lola nga inahan sa ako ang mama. Naa siya yuta. Kabahin manig yuta, no? Sigon sa ato ang dramang napaminaw. Apan may nangangkon na ining yuta karon kay wala man kini maatiman ning kani adto ni mama tungod sa among kalisod. Mabawi pa ba nako ang maong yuta nga patay na sad baya si mama? Okay. Ang akong pangutana simple ra. Kang kinsa man na nakapangalan, titulado ba ning yutaa or dili? Naa ba ni tax declaration kung wa man lang gani ni siya'y titulo? Unya, ang sunod pangutana, og naa man gani, kang kinsa man na nakapangan og nakarehistro? Kay kung sangan pa na sa imuhang lola, no? Okay, kung wa sa na siya, naa pa na siya, then naa gyud mo'y katungod ana kay going down the line, following ka na akong giingon ninyo nga rules on succession, no? Sumusunod man gyud ang imuhang mama, unya ikaw sumusunod sad sa imuhang mama, no? So imuhang mama ni sunod sa iyang lola. Human ikaw ning sunod sa imuhang mama. So ingon ana na siya mo na nga kinahanglan gyud nga atong tan-awon kay kung pananglitan na balhin na na, di ko pud ingon nga wa nay pag-asa, pero dako-dako tag trabaho unon, dako-dako tag susihonon, giunsa unsang kalakiha nganong nabalhin na ang kanang maong ngan sa yuta ngadto sa laing tao nga imo mangkahang lola ang tag-iya anang yuta. Ah, Ikaduhang pangutana, ang nangangkon sa yuta, gipangitaan ko sa among family tree. Gikan pa sa mga ginikanan sa ako ang lola kung kanus ako no kini mataw. Gikinahanglan pa bagod na aron mapamatuod nga sumusunod yun ko? The answer is yes. Kay family tree mo man gud nay makapakita sa down the line ba. Unsaon na to pag-ihap going down, so imuhang lola. Kinsay, so imo man kang lola nakarehistro ng property, ato lang nang i-assume, no. Going down the line, kinsa may mga anak sa imuhang lola? Imo ra bang mama or naa po'y lain nga igsuon, butang talang. Usa ra pud ka anak, no, nang ang anak ni Lula, imo rang mama. Aw pagkamatay ni Lula, manaog ta adto tas mama. So ato nang ipakita. Unya pagkamatay sa imong mama, ang musunod tan-awon pod og kinsa, ikaw ba na? Okay. So atong tan-awon kung ikaw ba gyud po'y nisunod. So ilahan ang i-prove. How? Family tree plus mga birth certificate. Pagpamatuod sa inyuhang katungod nga musunod anang sa pagpanag-iya anang yutaa by virtue of the law on succession. Ikatulong pangutana, may daghan ming saksi nga kining yutaa sa mga ginikanan gyud ni sa akong mama. Usa na ang nagprocess niining yuta sa pagkamatay sa akong lula nga mabalhin kang mama. Okay, nabalhin man day na kana sa imong mama. Pero unsa man pagkahitaboa nga may titulo man sad ang nangangkon aning yutaa? Now, base na double registration. So atong tan-awon kinsa ang mas naay karaan nga rehistro sa titulo. The first to register, mao ni atong rule, kung magduha na, the first to register has the better right, no? So ato nang ipakita din ha. Ikaupat nga pangutana, ilang gihulga nga nagtabang ang nagtabang namo nga ilang patyon. Oy, di maayo. Kay ngano kunong nag-apil-apil bahin sa among yuta? Pwede ba namo silang ireklamo ana or ipablatter? Pwede kaayo. Sus, kani yung yuta, no? Mao gyud ni usahay mga hinungdan aning mga kanang mga magsumpay-sumpay mga away ba, no? Makabuhat na hinuon tag di mao tungod lang ato sa atong kahakog, no, sa mga yuta. Munay problema kay naagi daghang mga nangaangol, daghang kay nangamatay, nagpinatyanay, mga relasyon nangaguba tungod sa yuta. Baba mo mapuntar ta sa yuta tanan niya kung man di pagita magtarong aning kalibutan, no? Now, kung muhulga gani na sila, pwede gyud na ninyo silang ikiha for grave threats, grave coercion, depende gyud sa mo paghulga, ipablatter na. Ay mo kahadlok kay naamo katungod na amo sa sakto, ha. Ikalima ug katapusang pangutana, ang kinisang yuta nga among gipuy-an karon nga may gidak-on nga 559 square meters, bahino na sa tag-iya og kalima, ug ang amo kuno kung may bungkig lang sa ilang pagbinahinay, makatarungan ba? 60 naman mi katuig nga nagpuyo dinhi ug dinhi na pud mi nataw. Okay, ang ako lang yun pong pangutana, from the whole time nga nagpuyo mo 60 years, wa gyud na ninyo napatituluhan, wa ba pud gyud na ninyo na napangayo, no? 60 years and were you tolerated?
Nabaya tay giingon nga ownership because of tolerance. Kana ganing sa pipila ka tuig unya ikaw mo'y miangkon, ikay nagamit, ikay nagpahimos, wa ka papahawaag, ipasagdan ka sa katong tag-iya, natuog lang ang tag-iya siyang katungod, no? More than at least ba 30 years lang gyud unta na siya ownership by estoppel. Ako makaingon ko sa nga saksak sa sinta na katuig nga nagpuyo mo, murag naa naman mo'y katungod anang yutaa. Uy, no, so ang ako ang suggestion is pusit pangutana, duol mog abogado kay ipakit kay hala mo gud mog mga dokumento para mo pamatuod anang imuhang giingon nako nga 60 years na mo nga naa dinha nagpuyo anang balaya, no? So anang yutaa di ay, so atong tan-awon kuno, basin pa lang nga nahimo ni na-achieve na ninyo gani kanang ni rise na mo above to the level of an owner by mere tolerance, meaning na-acquire ninyo ang pagkatag-iya sa yuta tungod sa kagidugayon sa panahon. Di kay ko kasiguro ha, kay kinahanglan man nato tan-aw ng mga papilis, pero naatay chance ana. So please duol og abogado para matan-aw kung unsa gyud ang extent sa inyong katungod kabahin anang yutaa. Ug wa man gani, di man sad mo basta-basta pud mapapahawa, pwede gyud na ninyo nga masturyahan, no, nga kung pila ihatag nila sa inyo ha, unya iklaro na inighatag nga naay donation kay para ang sunod nga henerasyon dili na pud mo angkon ana. Umuingon sila nga matagaan mo nila luna, ay be perma. Permag papilis, no, kuha ta serbisyo sa abogado, may nang klaro. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan.